Yung mga kabraso, dito tayo sa spot ng ano, hunting area. Dinayuan natin. Kanina pa tayo ano, pero kanina medyo maulan, hindi tayo nakakuha. Napakalaking pinagpahingahan, oh. Di pa luma, bago lang. Ayan, magkadikit. Dito muna, tapos dyan. Umangat. Umangat dito. Pati rin sa kabila doon, nagpahinga din. Biglang dulo na to. Bandang dulo. Hanapin lang natin. <clears throat> Sana lang madali. Naku. <clears throat> Mga pinagkainan niya. Marami na rin pinagpahingaan to. Maalis-alis. Halos lahat ng puno mga kabraso meron na siyang inangatan. Yun, isa. Tapos dito sa kabila. Yan. Matigas na tong bahagi na to. Hindi pa natin ma... Saan talaga tumigil ito? Aray. Ano na tong bahagi na to? Matigas. Sure ball yan. Hindi makalubog ng maayos. Umabot na ako dito mga kabraso sa gilid. Yan na yung hibasan. Malapit na rin yung dagat. Pakarami pa rin yung naghunting dito. Umabot sila dito. Pero hanggang umabot din dito yung mga pinagpahingahan. Yan oh. Dikit din, magkadikit. Napaka ano talaga nito, pakalikot. Yung tayo dun sa taas. Pero mga bago yung pinag-angatan doon. Ewan ko kung iba lang ito. Oh, pa ano-ano rin yung bakas ng naghahunting. Talagang ano rin talaga na hunter ito. Magaling. Ay, ito mga kabraso, ito na. <laughs> Ito na yung alimango. Ipalagay ko babae itong isang ito. Napakalaking babae yan.
Ah, pakalapad ng katawan. Asa, mag-asawa ito. Mag-asawa itong hinahanap natin mga kabraso. Yung mga ano doon, pinagpahingahan. Sa ano yun? Sa lalaki. Ito babae ito. Malaking babae. Pumunta dito sa baybayin yung ano. Malapit sa hibasan yung babae na to. Kasi mga bago din yung mga inangatan doon. Umabot na ako doon sa taas. Wala, hindi natin nakita. Ito tuloy. Ibig sabihin, hindi nakita nitong naghahunting na to yung alimango na to. Ewan ko lang yung lalaki kung nakita niya. Ito, yung mga ano niya, bakas. Kung saan saan sumusuot din. Walang pinapalampas na puno. Ay, ayos. Thank you, Lord. Nakaisa din tayo. Ayun, para nga pala sa ano natin kanina, mga viewers na nanonood sa Facebook, sa live natin. Ito na yung hinahunting natin. Pero palagay ko ay asawa lang to. Ito ay babae, isang babae. Kaya malakas manghingain, dalawa sila. Yan yung ginagawa ng lalaki. Siya yung tagabasag, ito yung tagakain talaga. Pero kumakain din yung lalaki. Gisingin natin ito. Gigisingin natin ito. Sure ball, malapad yung katawan. Malapad to, malapad. Sa mas maganda sa kabila. Lang tayo. Sana lang. Kung di pa nakikita yung lalaki. Yan. Sabi na, pag para sa atin, para sa atin. Yung para sa atin ay hindi mapupunta sa iba. Ganon yun. Yung para sa kanila ay hindi mapupunta sa atin. Yan, gising-gising. Napakalapad ng katawan. Oh, tulog na tulog. Ayun, medyo namulat na yung mata niya. Ayun na, ayun na. Gising na. Ay, parang bulik ito ah. Parang bulik season. Bulik, bulik, hala. Tapang. Ayun na. Ah, lapad ng katawan oh. Ay, hala. Hala, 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 hala. Sige, wag, wag kang kumarireject. Hala, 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 akyat. Bulik na ito.
Hala. Ayun, bulik nga. Isang season na bulik. Babae. Sige, akyat. Akyat. Lakad ka dun sa hibasan. Sige. Lahi. Sige, sige. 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 Sige, sige. Takas ka, tumakas ka. Tumakas ka. Tumakas daw, oh, ano? Ayun na siya. Oh, napakalaki. <laughs> Napakalapad ng katawan talaga nito. Hala ka. Ay hala. Ay hala. Ay hala. Napakalaki oh. Season. Timing na timing ito. Wow. Lapad oh. Ay. <laughs> Ay, thank you Lord. Ayan. Blessings po eh. Kalaki. Napakataba. Yeah, talagang dadalhin natin to eh. Napakalaki na. Sayang. Bulik na ito. Bulik na ito mga kabraso. Inaano ko yung mga nasisipat natin yung ano sa mga daliri niya. Oo. Ano talaga yung camouflage. Camouflage siya. Uh, dito sa amin, kung tawagin ay manginlawod. Oo, manginlawod. Ay, agresibo siya. Sige, sige. Doon. Wag, wag, wag. Kailangan hindi ma-reject. Kahit anong pagka-agresibo mo, basta importante hindi ka ma-reject. Lang. Ay, lapad ng katawan, oh. Hindi natin basta-basta ma... Ay! Ay! Hindi natin basta-basta madakot yung likod niya. Wala, lumalapit pa sa akin. Wag. <clears throat> Hala, hala, hala. <laughs> Napakalaki nito. Maya na lang mga kabraso. Tali ko muna. At saka hanapin din natin kung baka nasa paligid lang din yung lalaki. Bulik ito, bulik. May mga bakas din dito mga kabraso. Kaya lang hindi na bago ito. Good size. Ayan na mismo yung mga bahay dito. Ayan, may mga bangka na. Ayan, mga bahay yan dyan. Lugar na to. Bali tawid lang. Dayo po ito, dayo.
Siguro pumunta to sa taas. Oh. Parang papunta dito yung direksyon niya. Wala na mga kabraso. Ayun. Wala na mga kabraso. Mo, pauwi na tayo. Dito na tayo sa may sapa. Malapit na sa bahay nila kuya. <clears throat> Ito lang talaga yung nadali natin, yung babae. Napakalaking babae nito. Kalaking alimango, napakalapad. Tsaka season. Ewan ko lang umabot ng isang kilo. Hindi man umabot na pakalapit lang. Pakalapit sa isang kilo ito. Ayos na rin. Hindi lang natin natsimpuhan yung ano. Sa dami talaga ng hunter dito sa lugar na to. Kaya maraming hunter, may buyer. May buyer dito ng alimango. <clears throat> Dito ko rin bininta yung dala natin. Ayun, dati pa, di pa ako nag-vlog. <laughs> Dadayo ako rito. Dati nakakarami ako noon. Minsan nakakahuli akong apat, apat na malalaki. Gulat sila dito. Iba pa yung buyer noon. Ngayon bago na naman yung buyer. Ay dat hindi bago pala, dati nang namimili yan, pero bago lang akong nagbibinta sa kanya.